Good morning. Ano, mga 7:30 pa lang guys. Ano, boom. Nagising ako sa mga <laughs> notification sa ano <laughs> Facebook. Ayan. Good morning, good morning. Dito sa amin, ayan. Dito lang ako naglalakad. Ano, hindi ako, ngayon lang ulit ako naglakad kasi nagkasakit ako. Ano, pero okay lang. Ayan, di ba ang gaganda ng mga bahay? Yung mga ano, mga iba, ano, okay na sila. Mga naayos na kagaya niyan. Ayan, ayan, ayan. Tapos dito guys, oh, nakikita niyo, ang daming mga halaman. Pero online sale, nag-online yan. Guys, tiyaga-tiyaga lang sa buhay. Kung masipag ka, syempre may aanihin ka, <laughs> ganun lang. Naglalakad ako ng isang oras. Good morning! <laughs> Maganda dito, maaliwalas, tapos ano, malinis. Ano, yung iba, karamihan kasi dito nasa abroad yung may-ari. Tapos yung iba, ano, tinitiwala lang sa mga kamag-anak para hindi masira yung bahay. Tingnan mo dito, oh. Ayan. Paakyat dito eh, pero halos pantay-pantay lang ang bahay. Ano, mga makaikot ako ng mga 5 ikot. Sobra na yun, isang oras kasi mahaba to eh. Mahaba yung ano, paikot. Good morning po. <laughs> Dito yung unang ano, mga naitayo dito sa Block 13. Matatagal na yung mga ano, mga nakatira dito. Ayan guys, oh, tingnan nyo pagka ano, lot corner, ang laki. Ang laki. Ayan, hanggang dyan. Kikita nyo. Hanggang dyan guys, ayan, hanggang dyan sa dulo, ayan no. Tapos dito naman yung lot corner sa ano, isa. Ayan, kikita nyo. 'Di ba ang laki? Paano 2017 pa kami ano, nakakuha dito. Medyo late na. Kagaya nito oh. Ayan siya, mula dyan sa kotse hanggang doon. Ang laki ng ano, ng space niya.
Lalo na pagka napaayos nila. Kaya lang yung iba, ano, ginagawang garden, ganyan. Ayan. Dito, mga puro malalaki yung bahay dito. Ayan sila, oh. Ayan. Ayan, paikot yan pababa. Ang sarap maglakad kasi ang ganda ng panahon, oh. Tingnan nyo naman ang kalangitan, ang aliwalas. Pero hindi yan ano, uulan kasi wala naman yan sa ano. Naka-face mask pa ako kasi may ubo-ubo pa tayo, nakakahiya pagka mayroon tayong makasalubong. Ayaw natin makahawa ng ibang tao. Kaya mag-ingat. Grabe yung impact ng ano, ubo ngayon. Ano tawag dito? Ang sa akin lang ang iniinom ko, yung luya. Ano, parang ano, <laughs> matanda nung sinauna. Yung luya. Pitpitin ko yun guys, tapos ilaga ko siya within ano 15 minutes. Tapos ano, patakan ko siya ng lemon, tapos konting honey. Yun lang ang iniinom ko. Ano, sa buong magdamag, ano, gumaan yung pakiramdam ko. 2 araw ko na yun ginagawa, tapos hindi ako kumakain ng maalat, matamis. Tapos ano, sabaw-sabaw lang, ganun. Sabaw-sabaw lang. Sabi nga nila pag may tiyaga, may <laughs> ano, may nilaga. <laughs> Kaya lang nagkakasakit din talaga tayo kasi sa klima ngayon, iba yung panahon ngayon. Tingnan nyo dito guys, oh, sa block, ano to, block 10. Block 10. Halos pare-parehas yung bahay, ano lang, nagpakulay na lang sila, nagpintura ng iba. Pwede naman, pero hindi pwedeng baguhin. Ayan. Ang baho. Ang amoy ng aso. Ayan, ganyan. 'Di ba ang kagaya nito, oh. Oh, lot corner yan guys. Ayan. Ayan siya. Ano, malaki. At saka ang maganda dito, ano, maluwag yung kalsada. Ano, hindi masyado. Yung iba kasi ano, sa parking nila sa loob. Kaya lang doon sa amin, ano, maliit. Hindi Hindi papasok yung kahit kotse. Hindi siya papasok kasi maliit yung space na nakuha namin. Wala na kasing bakante nung ano, kumuha kami ng bahay. Wala na. Ganito lang ang buhay ko, guys. Ano, pa ikot-ikot na ganito. Ayan. This is a nice view like this. Oh, ang ganda ng araw, guys. Ang ganda. Ayan. Super ganda. Yung mga ganitong ano. Ayan. Ang ganda, 'di ba? Good morning, good morning. Ano, dito 'yan guys sa ano, sa playground, 'di ba ang ganda? Ano, ayan ang ganda ng kalangitan. Pati ano, ikot ko kayo. Ang ganda ng panahon ngayon. Ano, hindi mainit, <laughs> hindi maaraw, pero ano, wala namang ulan. Ano lang siguro talaga, hindi pa sumisikat yung araw. Maya-maya ng konti siguro ano, magiging okay na. Dito yan ang ano, swimming pool ng Montego. Ayan. Ah, nako, marumi guys yung tubig. Hindi pa nila nalilinisan. Ayan o, may tagalinis naman kaya lang ano. Ayan, mayroong ano pala ngayon, Zumba. <laughs> Kaya 'di ba ang sarap mag ganyan, ganyan, tas ganyan, ganyan. <laughs> Ganyan, ganyan. Ang sarap.
Time for breakfast. Good morning, good morning. Ito ang almusal natin, ano, kamote tops. Tapos ito, nilagang saging. Tsaka may isang mais, pinutol ko lang kasi malaki. Tapos nilagang kamote. Ayan. Dito ako kakain sa labas. The number one is coffee. Let's eat na, guys. Ano, mag-almusal muna tayo ng mga masustansyang pagkain kasi ano, galing tayo sa sakit. Hindi tayo pwede sa mga matatamis saka ano, mamantika. Kaya ganito lang muna. Ang sarap. Tapos no, ito, maganda, maganda ito sa health. My favorite. Ang sarap, manamis-namis. Tapos ito, number one. Coffee. Wala pa yung mga kasama ko kasi ano, bumili sila ng gamot, naubusan ako kaya bumili sila pati kay George. Ang ganda naman ng background ko. Ayan, no. Ayan. Yan sa labas. 30 minutes lang ako nag-exercise, naglakad-lakad kasi ano, umuulan. Kaya ano, ngayon, kakain naman tayo. Bye-bye muna. Dito kami kumakain ngayon. Bagong ano. Ayan, oh. Nauna akong kumain. Kumakain na ako ng mais. Si George na lang. Hello, George.
Hey.
Say hi. Hi. Say hi.